The feeling that I'm losing her forever.
Kaya ano po yung tinitinda niyo? Pa?
Tinapay yan. Okay.
Tinapay? Tiga saan po kayo?
Cabanatuan.
Cabanatuan ba? Ba't nandito kayo sa San Jose?
Nag-aabang ako ng bus.
Hmm. Mahirap po ba yung trabaho niya? Mahirap naman.
Okay lang, sakto lang.
Ilan taon na po kayo?
sixty-six.
sixty-six.
Kaya ba, no?
Kaya ba? <laughs> Laban lang, no? Kaysa gumawa tayo ng masama.
Ay, ay ayoko yung ano, nangingi-hingi. Kaya ko pa naman.
Yun! Yun ang maganda.
Yung iba, lalaki ng katawan, namamalimos.
Ayun, no? Kaya nga po, ano, hindi sila magbatak ng ano.
Oo.
Pwede bang ito akin na lang?
Oh, pwede rin.
Magkano laman nito?
Ay, hindi ko alam.
Magkano po isa to?
twenty-five.
twenty-five? Ilang piraso po lahat to?
Marami yan.
May isang daan?
Mga eighty.
eighty pieces? Lahat twenty-five isa?
Oo.
Ayun na naman eh. Kukompute na naman ako. Baka maling computation ko eh.
Eh, ba, nasa iyon. Ikaw ang nagkukumpute eh. Eh ako, di nakapag-aral ako. Grade two lang ako eh.
eighty times ano, twenty-five.
Eh, hindi nga ako marunong. Eh, grade two nga lang ako.
Pareho tayo.
Nako, imposible. Puta, naka, naka-port ka, naka-ranger ka.
Hindi nga din ako. Hindi po akin yan. Hiniram ko lang din. Driver po ako.
Driver ka lang.
Bibili ako at nagugutom.
Hindi ako maniniwala sa'yo.
Eh, tsura ko!
O, siyempre, ganyan lang papakita mo para hindi halatain. O, ano, pati ba naman ako eh.
<laughs>
Pinaiikot mo pa.
Magkano to?
twenty-five nga, idol.
Nasa eighty.
Oo.
Bili nga po ako.
Ilan, idol?
Hmm.
Eh, supot, idol.
Hindi po, isa lang.
Wala kang barya?
Ala.
Eh, iyan mo na sa'yo na lang.
Ay, thank you.
Oo, sige.
Thank you po ah.
Oo.
Sure ka?
Oo, oh,
Eh, naka, ano ako?
oh, kahit na.
<laughs>
Talaga.
Pwede pa picture?
Ah, sige. Dali, wait lang po. <laughs> Ah, sige.
Ito, ano, ito, ito, hindi naman kami artista.
Vlogger pa si Kuya Sariwakwak.
O, yan na, dahil binigyan mo ako.
Ay!
<laughs>
Ay, thank you, ah!
Abait ni tatay.
Vlogger ka ba?
<laughs>
Thank you, thank you, thank you.
Vlogger po siya ng San Andres.
Oo.
Ay, thank you kuya.
Oo.
Napakabait mo. Akin na talaga to.
Oo, kahit gusto mo, kumuha pa eh.
Hindi na, okay na to.
Thank you, ah. God bless.
Laban lang tayo.
Okay, laban lang talaga.
Huwag lang gagawa masama.
Ako ah, ayoko.
Sige, sige po. Thank you.
Marami pa akong apo.
Tara, picture tayo.
Pa-picture! Groupie!
Ba't ako ayaw isama?
Ay, <laughs> tayo ka tayo, tayo ka.
Ah, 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 adults yan, ha?
Hindi naman siya nakita, oh.
Ay, nagtatago eh, nahihiya. Okay. Oh.
Napakabait mo tayo, thank you.
Ingat, ingat kayo.
Kaya pag mabait ka tay, may blessings na darating sa'yo.
Oo, totoo yun. Kasi kailangan mapagbigay ka sa kapwa.
Ayun.
Oo, totoo yun.
Thank you, thank you.
Kaya nakauwi na si Kuya Jerry.
May pera na nga siya.
Sana all!